Magandang hapon po sa ating lahat guys. Tumila ang ulan guys. Sisilipin ko yung aking nag-iisang bunga ng ampalaya din kong arigain na naari ng gulayin. Hindi ako basta nakakalabas ng bahay guys. Gawa ng laging naulan din eh. Aking pagong kaya. Ano kayang nangyari kay pagong? Ayan. Ano pagong kaya pa? Ano kong alagang pagong guys. Ay, hindi pa maari. Ayan guys, oh. Bugtong. Nag-iisang bunga lang siya guys. Pinagapang ko na din sa puno ng kakawate. Ay, wala namang ibang bunga kundi yan lang isang iyan. Ang aking okra din eh. Ako, hindi pa maari. Maliit pa rin. Ako'y naikot din guys sa may rambutan. Eh, ang bunga ay nasa tuktok. Mahirap namang pitasin. Ari na laang aring nag-iisang ari. Hilaw pa siya guys. Pero ari ay masarap na ari. Manibalang na ari. Tingnan niyo po. Ayan. Ano siya, RR yung tuklapin. Kung kumbaga alam ang ibig sabihin ng RR guys. RR ako ng RR pero hindi ko naman alam ang ibig sabihin ng RR na yun. Ano, rambutan, rambutan. Kaya naman ang inabot kong RR. Ayan na. Ayan guys, oh, kaganda niya. Hilaw pa siya pero ganda ng itsura niya. Ayan, nakagatan ko na. Iikot pa ako din sa mga talong din. Ayan sa mga talong. Meron na yung bulaklak ng ano, kalabasa. May buko pala, bunga isa ng butil.
Yung kalamansi hinog na guys, oh. Ito. Hindi na lumaki. Ito na guys yung butil na may butil na yung paminta na Tagalog. Are. Ayan ang pinagkaiba nila guys, oh. Ayan, may mga ano na, oh. Ay, bulaklak. Pitasin ko na yun. Pala magpatukaan ng aking alagang kalapati at hapon na. Ari yung aking saglit. Si Kokoro. Kokoro! Ano? Ako nanabog ng iyong ano. Oh. Kain na ikaw. Tuka na. Eh, tumuka ka na. Huwag ka nang maingay diyan. Ay guys, maingay siya. Tuka na ikaw. Baba na.